Good morning mga kasenyor. Sa ngayon po sa kasalukuyan, nandito tayo sa Marilao, dito sa Bulacan. Sa Marilao dito sa bahay ko. Ngayon, ah, nung isang araw nagpunta tayo doon sa mga pisa natin, doon sa may Prinsa. Kaya yun, awa ng Diyos, naka, naka-albor tayo ng manok. Ayun daw yung ano, sabi nila ay Basilan daw yung naglahi. So ang ano, ang resulta po ay hindi naman na puro ano, uh, Basilan kasi uh, parang ano na, nag-crossbreed na sa uh, native. Kaya ito po yung ano, yung mga binigay niya sa akin. Papasalamat tayo nga pala, shout out po doon sa kay Ali at saka kay Rickson, yung mga pinsan natin, mga pinsanan doon sa Prinsa. Si Ali po ang nagbigay sa atin ng isang pares. At kaya natutuwa naman ako dahil um, malalaki sila. At tamang-tama, i-crossbreed din natin doon sa pinalahi ko na ano, yung native din at saka Rhode Island Red. So meron pong natira na tatlong inahin na Rhode Island Red. Kaya yon, tamang-tama, i-crossbreed natin si Basilan. Basilan daw po ito eh, yung ano niya, yung pinakang uh, nag-cross doon sa native na alaga ng pisang ko. Kasi yung kapitbahay nila doon, eh mga taga Mindanao daw po yata. Ah, merong ano, yung mga tandang nila na gagala-gala din doon sa kapitbahay nila. Kaya nagkaroon sila ng lahi ng Basilan.
Yung mga itlog. Pinuntahan sila kanina sa playground din. First time niya sinama si Winter kay ano. Si J M. Alam mo na
Kaya yan po mga kasenyor, mga kalolo J, ayan oh. Tandang po yung medyo ano na yan, medyo gray, yung puti. Tapos yung ano, magkapatid po sila. Isang pares yung binigay sa atin. Ngayon, pag uwi natin ng probinsya, uwi na po tayo mamaya. Dahil medyo mahaba-haba na yung bakasyon natin. <laughs> Kaya uwi tayo mamaya. Ngayon, yung tatlong Rhode Island Red doon, at saka siya, bali magiging lima sila sa isang breeding pen na gagawin natin pag uwi natin doon sa probinsya. Basilan, ah, na crossbreed ng native, tapos yung Rhode Island Red na crossbreed sa native din doon sa probinsya. So pagsasamahin natin, bali sila ay lima na. Crossbreed ng Basilan native at saka Rhode Island Red native. Okay, yun po. Uwi tayo mamaya. Ito yung paglalagyan nila. Kumuha ko ng medyo mahaba-haba, mataas na karton. Kasi matataas sila eh. Ayan oh. Tingnan po, tingnan nyo oh. Kasi taas nila. <laughs> Halos lagpas. Kaya kailangan nyo medyo mataas na karton ang kailangan ilal paglalagyan. Ito yung paglalagyan natin.
Apa.
Ayan oh. Apo, apo ko yan. <laughs> Say hi, hi.
Hi.
Okay. Good morning. Sabi mo dali. Good morning. Good morning. Sabi mo dali. Hmm. Hmm, ayan. Ito ang paglalagyan natin.
Apa.
Hmm. Hindi po yan si Amber. Si Winter po yan. <laughs> Apo kong makulit. Ayan, oh. Ayan. Pinakain na natin para medyo malayo-layo ang biyahe. Isang araw at isang magdamag. <laughs> Balik kinabukasan na ng umaga at doon na tayo sa probinsya. Yan po yung mga bagahe natin na dadalhin. Oh. Ayan, isa, dalawa, tatlo, at saka pang-apat yung manok.